Good morning po, mga kalucky, June 22 na po at sa mga kukuha po ng mga tataya dyan ng 3-digit lucky numbers sa national, sa Lotto Abroad, Lotto Pilipinas, ito po ang magandang 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Umpisahan po natin sa Australia, 733, Mexico, 819, Canada, 204, Greece, 826, New Zealand, 641, India, 239, Philippines, 147, Thailand, 228, Taiwan, 103, Malaysia, 744, Dubai, 826, Hong Kong, 725, Singapore, 914, China, 837, Texas, 426, Korea, 755, Germany, 948, Italy, 721, Japan, 165, Saudi, 386, Las Vegas, 294, Israel, 771. Ayan, mga kalucky, kompleto po ang mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble, mga kalucky, kung gusto nyo para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At kung meron po akong hindi po nabigyan ng mga lugar, sabihin nyo lamang po at bibigay natin agad-agad, mga kalucky. Okay, yan po ang mga tips namin sa mga gusto po yan. Tayaan nyo na po yan, alagaan nyo ng 3 days. Good luck!